Kamusta mga kaibigan? Welcome sa isa na namang episode ng aming channel kung saan hatid namin ang mga makabuluhang impormasyon tungkol sa ating bansa, ang Pilipinas. Sa episode na ito ay pag-uusapan natin ang top ten pinakamalilinis na lungsod sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five. Batid nating lahat na napakahalaga ang kalinisan, hindi lamang para sa ating kalusugan, kundi pati na rin sa imahe ng isang lugar. Ang maayos na kapaligiran ay sumasalamin sa disiplina ng mga residente at sa galing ng pamamahala at sa pagpapatupad ng mga batas ukol sa kalikasan. Kaya naman samahan niyo kami sa pagtalakay sa mga lungsod na namumukod tangi pagdating sa kalinisan, kaayusan at disiplina ngayong taon. Tara't alamin natin kung makakasama ba ang ating mga lungsod. ten. Lungsod ng Balanga, Bataan. Sa ikasampung pwesto ay ang maliit pero napakaorganisadong lungsod ng Balanga, Bataan. Bagamat hindi ito kasing laki ng ibang lungsod, ang Balanga ay nangunguna pagdating sa mahusay na waste management system. Mahigpit ang pagpapatupad ng segregated waste collection, kaya't bihirang-bihira kang makakita ng tambak ng basura dito. Isa sa mga nakaka-inspire sa Balanga ay ang kanilang Zero Waste Initiative na sinusuportahan ng kanilang lokal na pamahalaan at mga residente. Bukod dito ay ang kanilang makukulay na parke at pampublikong lugar ay palaging malinis at kaaya-aya, perpekto para sa mga pamilya at turista. Ang dedikasyon ng Balanga sa kalinisan ay nagpapakita ng kanilang pagmamalasakit sa kalikasan at ng kanilang komunidad. Isa pang katangian ng Balanga ay ang kanilang Clean and Green programs na hindi lang nakatuon sa pangangalaga sa kalikasan, kundi pati na rin sa pagpapalaganap ng kamalayan sa tamang pamamahala ng basura. Maging ang kanilang mga lansangan at eskinita ay laging malinis at maayos, kaya't hindi na nakakagulat kung bakit nakuha nila ang pwestong ito sa ating listahan. nine. Lungsod ng Carmona, Cavite. Ang Carmona sa Cavite ang pangsyam sa ating listahan. Hindi lamang ito kilala bilang isang eco-friendly na bayan, kundi kinikilala rin ito noong twenty twenty-three World Air Quality Report bilang isa sa mga lugar na may pinakamalinis na hangin sa Southeast Asia. Ang sikreto ng Carmona ay ang kanilang malawakang pagtatanim ng puno at paggamit ng renewable energy sa ilang mga pampublikong pasilidad. Dahil dito'y patuloy nilang napapababa ang air pollution na isang malaking hamon para sa maraming lungsod sa bansa. Hindi lang ito, napakahigpit din nila sa pagpapatupad ng anti-littering policy. Kaya naman kahit ang kanilang mga pampublikong transportasyon at terminal ay laging malinis. Ang maayos na kalinisan sa Carmona ay nagiging inspirasyon sa mga karatig lugar at patuloy itong nakakaakit ng mga turista at negosyante. Ang mga lokal na leader ng Carmona ay nagsusulong din ng mga community-based programs na nagtuturo ng mga tamang hakbang sa pangangalaga ng kalikasan, kaya't lumalago ang awareness at disiplina sa bawat isa.
Halos bawat barangay ay may proyekto ukol sa pag-recycle at waste segregation. Sa ganitong paraan, nagiging modelo ang Carmona sa mga pamayanang nais magtagumpay sa pangangalaga sa kalikasan. eight. Lungsod ng Calamba, Laguna. Pumapasok naman sa ikawalong pwesto ang Calamba, Laguna, ang tahanan ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. Bukod sa pagiging makasaysayan, ang Calamba ay isa rin sa mga lungsod na nakamit ang pagkilala bilang isa sa mga pinakamalinis na hangin sa Southeast Asia. Ang Calamba ay nangunguna sa mga kampanya laban sa paggamit ng plastic at ang kanilang Segregated Waste Collection Program ay talagang kapuri-puri. Bukod dito, ang kanilang disiplina sa pagpapanatili ng kalinisan ay nagiging daan upang mas maging kaakit-akit ang lugar sa mga turista at mamumuhunan. Sa Calamba, makikita natin ang sinseridad ng mga residente at lokal na pamahalaan sa mga programang pangkalikasan. Maging ang mga pamilihan at kalsada ay palaging maayos at malinis, na isang magandang halimbawa ng disiplina at pagiging responsable sa basura. Isang aspeto na itinuturing nilang pangunahing layunin ay ang pagpapalaganap ng edukasyon hinggil sa kahalagahan ng tamang waste disposal at mga hakbang para sa pagbabawas ng polusyon. seven. Lungsod ng Tagaytay, Cavite. Kilala bilang isang paboritong pasyalan, ang Tagaytay City ang pang seven sa ating listahan. Bukod sa malamig na klima, kinikilala rin ang Tagaytay bilang isa sa pinakadinadayong lugar dahil sa maayos at malinis nitong kapaligiran. Ang mga lokal na opisyal ng Tagaytay ay patuloy na nagsisikap upang mapanatili ang kaayusan ng lungsod. Mayroon silang striktong anti-littering laws at mahusay na pamamahala sa solid waste. Kaya naman bihira kang makakita ng basura sa mga pangunahing lansangan o pampublikong lugar. Bukod sa pagiging isang tourist spot, ang Tagaytay ay may mataas na kamalayan pagdating sa mga environmental issues. Patuloy nilang pinapalawak ang kanilang mga kampanya para sa paglilinis ng mga parke at natural na tanawin, habang tinitiyak ng mga negosyo at turista ay sumusunod sa mga lokal na ordinansa para sa kalinisan. Taglay din nilang mga eco-friendly na pasilidad at inisyatibo para sa pamamahagi ng mga recyclable materials. six. Lungsod ng Vigan, Ilocos Sur. Sa ika-anim na pwesto ay ang makasaysayang Vigan City. Ang Vigan ay isang UNESCO World Heritage Site, kaya't naman napakahalaga para sa kanila na mapanatiling hindi lamang ang kanilang makasaysayang lugar, kundi pati na rin ang kalinisan nito. Sa bawat sulok ng Vigan, makikita mo ang dedikasyon ng kanilang mga residente sa pangangalaga sa kalikasan. Ang kanilang mga kalye ay palaging malinis at ang kanilang mga heritage sites ay laging maayos ang pagkakapanatili.
Dahil sa kanilang commitment sa sustainable tourism, ang Vigan ay palaging nangunguna sa mga proyektong pangkalikasan. Sa kabila ng pagiging isang historical city, patuloy nilang pinapahalagahan ang kalinisan sa mga pampublikong lugar, maging sa mga daanan at parke. Ang bawat kanto at kalye ng Vigan ay laging puno ng kultura at disiplina, at hindi pwedeng mawala ang malasakit sa kalikasan sa bawat isa sa kanilang mga hakbangin. five. Puerto Princesa, Palawan. Kilala bilang gateway sa Puerto Princesa Underground River, ang Puerto Princesa City sa Palawan ay higit pa sa isang tourist destination. Ito rin ay isang eco-friendly na lungsod na nangunguna sa pangangalaga sa kalikasan. Ipinapatupad dito ang No Plastic Policy at ang kanilang Coastal Cleanup Program ay tuloy-tuloy upang masigurong ang kanilang mga beach at daungan ay laging malinis. Isang napakahalagang hakbang na ginawa ng Puerto Princesa ay ang paglilinis ng kanilang mga baybayin at dagat upang mapanatili ang likas na ganda ng kanilang mga tanawin. Sa tulong ng mga lokal na mamamayan at turista, patuloy nilang napapabuti ang kalinisan sa buong lungsod, mula sa mga hotel at resorts hanggang sa mga pampublikong lugar. four. Lungsod ng Marikina. Ang Marikina City ay kinikilala bilang isa sa pinakamaayos at pinakamalinis na lungsod sa Metro Manila. Ang kanilang maayos na waste management program ay isang inspirasyon para sa iba pang lungsod. Ang Marikina River Park, halimbawa, ay hindi lamang maayos kundi napakaganda pa, perpekto para sa mga picnic at outdoor activities. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng bawat residente sa pagtutulungan para sa kalinisan. Isang magandang halimbawa ng aktibong partisipasyon ng mga pamayanan ang Marikina, kaya't naging modelo sila sa iba pang lungsod sa pagharap sa mga problema sa basura at kalikasan. three. Lungsod ng Iloilo. Ang Iloilo City ay kilala dahil sa kanilang mga proyekto sa urban renewal. Isa sa kanilang ipinagmamalaki ay ang Iloilo River Esplanade na isa sa pinakamalinis at pinakamaayos na lugar sa lungsod. Bukod sa kanilang proaktibong urban planning, ang Iloilo ay patuloy na nagsasagawa ng mga environmental programs upang matulungan ang mga mamamayan at negosyante na maging responsable sa kanilang mga basura. Ang kanilang mga pangakong reforma ay nakatulong sa pagbuo ng isang mas malinis at mas maayos na lungsod. two. Lungsod ng Davao. Bukod sa pagiging isa sa pinakamalaking lungsod sa Pilipinas, ang Davao City ay kinikilala bilang pangalawang pinakamalinis na lungsod sa Southeast Asia noong twenty twenty-four. Ang disiplina ng mga residente at epektibong pagpapatupad ng environmental laws ang nagdala sa Davao sa ganitong tagumpay. Sa Davao, makikita ang masusing pagsunod sa mga environmental ordinansa tulad ng anti-littering at waste segregation.
Pati na rin ang mga proyekto ukol sa paghihiwalay ng basura at recycling. Ang pamahalaan ng Davao ay patuloy na nagsusulong ng mga hakbang upang mapanatili ang kalinisan sa buong lungsod. Kaya't nakatulong ito sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng kanilang mga residente at mga turista. one. Lungsod ng Baguio. At ang nangunguna sa ating listahan ay ang Baguio City. Ang Baguio ay hindi lamang tanyag dahil sa malamig nitong klima at tanawin, kundi pati na rin sa kanilang maayos na waste management program. Talagang nakaka-proud. Ang Baguio ay patuloy na nagsusulong ng mga proyekto upang mapanatili ang kalinisan ng kanilang mga parke, kalsada at mga pampublikong lugar. Mahigpit din ang kanilang pagpapatupad ng mga ordinansa laban sa littering at ang aktibong partisipasyon ng kanilang mga residente ay isang mahalagang bahagi ng kanilang tagumpay. At yan ang top ten pinakamalilinis na mga lungsod sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five. I-share lang ang inyong opinyon at karanasan sa malungsod na ito sa comments at huwag din kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel. Muli, maraming salamat sa panonood, kaibigan.